Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po ang inyong buong maghapon ngayon? Sana po ay okay lang. At ayan po pala yung ganap namin kanina. Kami po ay namimitas ng mga watermelon. At ayan po, ito po yung na-video ko noon na medyo maliit pa lang po sila. Ngayon po ay pwede nang pitasin, o diba? Nakakatuwa po talaga pag kayo po ay namimitas ng mga prutas. At ayan po yung dalawang chikiting, o diba? Tuwang-tuwa po yung mga yan dahil nakapitas po sila ng watermelon. At ayan, paborito din po nila yung prutas na yan. At ito po yung tanim ni Auntie Victoria, kaya talagang ako po ay nagpapasalamat kay Auntie Victoria sa kanyang kasipagan at kami po ay nakakain ng mga prutas dito sa farm. At uh, nagpapasalamat din po ako sa ating Panginoon sa lahat po ng kanyang mga biyayang ipinagkaloob niya sa amin dito. At uh, siya po talaga ay nagbigay buhay ng aming mga pananim dito sa farm. At ayan po yung nakuha namin. Thank you for watching. Bye!